Our Ocean, Our Obligation, Our Opportunity. Yan ang tema ng National Maritime Week ngayong taon kung saan naging matagumpay ang pagsisimula nito sa pamamagitan ng nagkaisang ahensya ng Maritima, ang Maritime Industry Authority, Philippine Ports Authority at ang Philippine Coast Guard. Ipinagdiriwang ang National Maritime Week tuwing sasapit ang huling linggo ng Setyembre alinsunod sa Presidential Proclamation No. 866, 1996 na naglalayon na palawakin ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng maritime industry. Una nang nakiisa ang MARINA sa isinagawang taunang International Coastal Cleanup Drive sa Baseco, Manila. Dinaluhan ito ng iba't ibang kawani ng gobyerno at pribadong sektor na pinangunahan ni Undersecretary ng Environmental Management Bureau ng DENR na si Attorney Juan Miguel Cuna. Ayon dito, ang pangunahing mensahe ng aktibidad ay maiparating ang kapakanan at pangangalaga ng karagatan. Kasabay ng pagbubukas ng National Maritime Week ay ang pagsasagawa ng banal na misa sa headquarters ng Philippine Coast Guard sa pangunguna ng Philippine Ports Authority at ng MARINA at iba pang ahensya ng gobyerno. Matapos ang banal na misa ay isinagawa rin ang Ecumenical Memorial at Sea Service sakay ng PCG vessels at balangay para sa pag-alay ng ceremony flowers para sa pag-alala at pagpaparangal sa karagatan. Samantala, naging matagumpay rin ang bloodletting activity sa Eva Macapagal Terminal kung saan 110 ang nakiisa rito na binubuo mula sa Philippine Ports Authority kasama ang MARINA at ang PCG. Ang lahat ng nakalap na dugo ay ipamamahagi sa Philippine General Hospital at sa Gat Andres Memorial Medical Center para sa mga pasyenteng nangangailangan ng agarang blood transfusion. Sa isinagawa namang press conference ng nasabing mga ahensya, ipinahayag ni MARINA Administrator Sonia Malaluan na higit pa sa kaligtasan at pangangalaga sa kapaligiran, tungkulin ng MARINA na tiyakin ang patas na oportunidad para sa mga Pilipinong manggagawa sa maritime industry. Ito si Rona de Los Santos para sa MARINA DGTV News on Deck.